Hello guys, so good afternoon. Ito, mayroon tayo ditong PROMAC LED TV. So yung model niya ay LED-H1974M. So version 3. Ayan, so
Inside
ayan. So sana nakikita natin ano.
your lagayan.
Ayan yung pinakang version niya.
I want close it, ma.
Yun, di ba? So ano ba yung problema nito?
Close it.
So pasensya na kung medyo magulo yung ating camera ha. So nagsusum tayo, gumagalaw kasi. So yung problema nito ay no power guys. Yan. Sige nga. So yan, ilaw yan ha. Ilaw yan, ilaw. So ilaw yan. Nagre-reflect lang. Sige. Saksak nga natin sa outlet. Yun. Then, yung indicator niya, walang ilaw dito. So dapat may ilaw siya. Pwede magpula yan or mag-blue. Pwede magpula yan, standby, then blue is power on. Yan. So power on natin yung button na sa ilalim. Wala. So walang response. Sige. So yung gagawin natin, buksan na natin siya. <clears throat> So kapag mga ganitong trouble guys, possible ang problema niyan, pirmi pati. Laging inaano niyan eh, mga, alam niyo na, power supply, ganun. Yan, so una natin i-check power supply. So tingnan natin kung mayroon ba itong power supply. So tatlo lang naman yung tornilyo niyan. So ilang inches ba to? Parang ilang inches na ba to? So may nakalagay ba dito? Wala. Version 3. So 25 watts, 60 Hz, 102 to 40 volts. Walang ano kung ilang ano siya. Yan, buksan natin. So <laughs> parang mababaklas na yung kanyang LED o yung lead natin. Medyo mahirap ah. Mahirap siyang buksan guys. Sige. So dahan-dahan lang kasi pag ano nagkamali tayo, ayun nga, nagkanda putol-putol na nga. Ayan ah.
Sige, ganito na natin siya. So ito, iaangat mo lang naman tong ano niya, yung kanyang LCD. Yan. So ito yung main board. Ito naman yung kanyang power supply. Sige. Tanggalin natin yung tornilyo niya. So tanggalin muna natin yung connection to LCD. Itong sa backlight yan. Connection. Then itong kanyang parang ribbon cable. Yan. Tanggalin muna natin yan para hindi tayo masyadong maabala. Kasi yung concern natin, yung problem niya ay no power. Okay. So baliktarin natin to. Ganito. Yan. So since natanggalan natin yung power supply niya, yan, kuha tayo ng multitester natin. Set natin siya sa continuity. Parang nagluluko na. Okay, ulitin natin. Hop. Okay. Okay. So yan guys. Dito lang natin siya. So ano ba yung unang check natin dito sa power supply? Una, yung fuse muna. Ano, yung fuse muna. Dito sa case na to, so ano lang kaya, huwag kayong hahawak dito kasi yan, hot yan. Ibig sabihin, malaki yung voltahe yung nilalabas niyan. Pwedeng nasa 500 to 1,000 volts. Yan, yung pinakang power ano niya, power transistor. So ito yung kanyang, pag wala kayong nakita nung glass na fuse, ito yung hanapin nyo. Yan yung pinakang fuse niya guys. So check niyo yan kung buo pa. Yan. So buo pa naman. Yan.
Yan, may continuity siya. So yan, mayroon pa naman siyang continuity. So, ibig sabihin, buo pa yung ano, buo pa yung kanyang pinakang fuse. So meaning niyan guys, mayroong pumapasok na kuryente. So test natin kung mayroon nga ba talagang pumapasok na kuryente. So ganito lang natin to. Yan yung ito, yung dalawang ito sa source yan. Okay.
Ano mahatiin?
So take note guys ha, careful lang kayo kasi live wire na yan ha. Live yan. So ito yung gagawin natin, set natin ito. So since susukatin natin kung mayroon nga bang pumapasok na kuryente, set natin ito sa 750 volts. Yan. 750 volts. So yung common ano natin, current supply 222, 230 to 240. Yan. Sinaksak na natin guys sa outlet. Then sukatin na natin. So dito mayroon naman tayong active current na 240 volts. So yan, may 240 volts tayo. Mayroon pumapasok. Okay, so since mayroon pumapasok, balik na natin to. Take note, dahan-dahan lang kasi baka makuryente tayo. Baka makuryente kayo ha. Yan. Nakasaksak pa din yan. Power supply yung pinag-uusapan natin dito. Yan. So since mayroong pumapasok, i-check natin yung kanyang power transistor. Ito. Yung kanyang pinakang power transistor. So dito naman, ibalik natin siya. So since dumaan na siya sa mga components niya, hindi na siya Active current, hindi na siya AC. So i-DC natin siya. So nasa 1,000, iset natin siya sa 1,000 kasi hindi natin alam kung ilan yung value nito. Sige, check natin kung mayroon bang pumasok. So mayroon 342. 342. So possible, ito mga 350 yung kanyang supply ng kuryente. Ganun kalakas yung kanyang kuryente na pinapasok dito. Okay. So dito, okay naman. Then check natin dito sa kanyang power transistor. Yun, mayroon din 332. So okay, buo ito. Itong parteng ito, buo ito guys. Walang problema dyan. So dito, check natin. So buo naman to, walang problema dito. So impossible yung problema nandito sa part na to. Okay. Sige. So since may problema yung parteng ito, pwede kasing ito yung main problem niya. Ito mismo. Ito. Ano? So dito sa parteng ito, may supply siya. Pagdating dito, so wala na. Ano? So pwedeng ito yung problema niya. So kapag mga ganyan, lalo na nagmamadali si customer, so unplug muna natin. Kapag may ganyan, lalo na nagmamadali si customer kasi since next week, ano na, Monday, Tuesday, fiesta na sa kanila. <laughs> So, minamadali tayo. Yan, tanggalin na natin to. So, kung meron din naman kayong available na power supply para, ano, so palitan nyo na lang. So, posible din naman maayos pa to, pero hindi natin alam kung gaano siya katagal tatagal, ano. So, yan. Hanap na lang tayo ng power supply, then palitan natin to prove na power supply yung problema. Hanap tayo. Sige, maghanap lang ko guys. Pause muna natin to. Yan, we're back guys. Ito na. So, meron tayo nakuhang kamukhang power supply. Ito. <clears throat> Ayan siya. Ito yung dati. Then, ito yung nakuha natin. So, ito sa ProMac. Dito. Ito naman sa Intel. So, pareho lang naman yung design nila. Pati yung board, pati yung ano, almost the same. So, nagkakaiba lang sila sa LCD. So, yan. So, ito, working ito. Yes.
Ano po? Cake po.
Oh, thank you.
May pork dyan.
Yes.
Ikay ko na na.
So ito, try natin to guys. Pareho din naman yung kanyang input. Then yung output, pareho din naman. Then dalawa din naman yung para sa backlight. Sa tingin ko, basta magkamukha, pareho lang naman yun. Try natin guys ha. Sige, paano ba to? So ganito. Yan, okay. Tapos itong kanyang papunta sa board. Ito siya. Yun, swak na swak oh. Yun guys. Tapos, so saka na lang natin i-troubleshoot yung isang power supply mismo. Pero pag mga ganyan kasi mga power supply, mas maganda na palitan mo na lang kumpara sa ano, kumpara sa ayusin pa. Kasi alam nyo na, so there is a possibility man na masira pa rin yun at hindi yan tatagal. So paano nga ba nangyayari nasisira yung power supply? So yung pinakang ano niyan, yung fluctuation of current guys. Yun yung pinakang main problem, lalo na't kung lagi nagpa-brown out sa lugar ninyo. So expect nyo na kapag hindi nag-power on yung TV or any appliances nyo, tingnan, ipatingnan nyo power supply. Common ang problem niya. So kabit na natin yung sa LCD. Yan. Yun. Okay. Then ito naman. So dito ito. Nice. Good. Yan. Testingin natin guys. So ayusin natin. Takpan lang natin ng plastic yung ilalim para hindi siya magkaroon ng short circuit. For the meantime, ano. Yan. Tingnan lang natin kung <clears throat> mag-work ba siya. Alright, ayan. Plug in na natin sa outlet. Then, ito yung kanyang indicator lead. Tingnan natin kung umilaw. And that's it. Ayun. Umilaw siya. Oh. Namula. Ayan, namula na siya guys. Diba? Yun. Ayun yung ilaw niya. Right. Power on natin. Saan na ba yung power button nito? So, dito sa side na to. Power on.
Parang ayaw ah. O yun. Nag-blue na. Then, lumabas na yung logo. And TV. Alright, that's it. So, ibig sabihin, pareho lang yung power supply niya. So, basta magkamukha, then almost the same, then okay yan. Yun, pinakang problem niya, power supply. So, sabi ko nga dito, sa part na to, okay siya. So, possible nandito yung problema. So, hanapin natin. Tingnan natin kung ma-repair natin to. Then, magpa-part 2 na lang ako sa pag-repair ng power supply na to. So, ito, pwede na tong kunin ni customer and pwede na sila makapag-video, okay. Yan, so maraming maraming salamat sa inyo sa pagsuporta sa ating channel. So sana may natutunan tayo dito pag troubleshoot. So this is very basic. Although basic siya, pero careful lang kayo, lalo na nagsusukat kayo ng mga voltahe. Take note, sabi ko nga kanina, 220 to 240 volts yung kanyang supply ng kuryente na mayroon tayo dito sa Pilipinas. Then nakita naman natin yung pinakang supply nito is nasa 330, so 350, possible 350 volts, ano. So ganun siya kataas. Talagang manginginig ka na niyan, ano. So kahit ako manginginig niya, kaya careful lang. Yan. So maraming maraming salamat. Shout out sa inyo guys, sa lahat ng mga supporters natin dyan. At magandang hapon. So kung meron kayong comment, may mga katanungan kayo, yan, you can leave a comment, then we will answer that hanggat makakaya natin. Good afternoon at maraming maraming salamat. So sa pagbalik, <laughs> hindi pa pala ako tapos guys. Sa pagbalik niyan, sige, balik na natin. Ganun pa din, syempre. Pero kung alam niyo na yung pagbalik nito, skip niyo na lang tong ano. Yan, power off, unplug. <clears throat> Di pa pala ako tapos, nagpapasalamat na ako agad. Nagbabatali talaga si customer kasi mag-ano na siya. <laughs> Parang ano na. Tawag natin dyan. Gusto nang mag-video, okay. Yun. So ito, ayusin na natin to guys. Sana hindi tayo makuryente. Aha. Paano na ba to? So ibalik ko lang to guys ha. <clears throat> Medyo mahirap kasi madilim siya.
Okay. Magkaiba na kasi yung linya, kaya medyo mahirap i-ano yung tornilyo. So, umikot kasi yung power supply. Ayan. Kaya medyo mahirap bumalik nito. Ayun. Ayun. Okay. Then, hindi ko na masyadong napakita sa inyo ha. Nasa ibabaw kasi yung camera natin. Ito yung plastic. Lalagyan ko na lang siya ng plastic. Para at least protected pa din siya. Ayun. And, balik na natin to. Yan, ganyan. Unahin mo dito. Yan. That's it. Parang ayaw na mag-lock. So, shout out sa may-ari nito, kay Sir Jolitz, Jolito Arrogante ng Colacling National High School. Shout out sa iyo, sir. Eto na. Next week na yung ano ninyo, piyesta, makikikanta na lang ako. <laughs> Makikipiesta na lang ako. Sabi mo nga, makikiano na lang. Eto na. Sige, this is the moment of truth. The moment of truth. Yan. Plug in. Then, yan, umilaw na. Then, power on. Then, alright. Ayan na, yung kanyang pinakang inaantay. Sige, sige. Maraming maraming salamat sa pagsuporta ninyo sa channel ko at see you next video natin. Thank you. Peace out, guys.